Oh, tingnan nyo naman. Ang daming sahog. Yan, napakasarap. No? Ah, mapaparami na naman yung kain mga idol. Wow! Grabe! Ah, shout out sa kanyang mamo. Grabe, napasarap talaga yung kain nila idol. Hello po mga idol. Yan, panibagong araw, panibagong gabi sa ating lahat dyan. Kamusta po kayong lahat mga idol? For today's video ay <laughs> magluluto tayo ng simpleng ulam, pansit po mga idol. Nagbili ako ng kalahating kilo ng manok, tapos 30 peso na pansit. Yan, at sakto talaga. Nagpabaga na si Mrs. sa uling. At andito po. At siyempre, andito yung mga gagamitin natin, yung manok na kalahating kilo, tapos yung pansit at mga sahog niya mga idol.
Lagi daw pa.
At ito mga idol, sa halagang 10 piso po ito nabili ng anak ko. Pinabili ko po sa labas. Tapos ito yung kalahating kilo ng manok, pinagayad ko na sa kanya kung saan siya nagbili. Tapos at ito na rin po yung Mickey o pansit natin.
Kuya.
At andito yung pamangkin ng asawa ko mga idol. Kasi wala po yung mama nila. Dito sila matutulog muna. Andito si Kimberly.
Hi guys!
Oh, shout out ka sa mga bata dyan.
Shout out sa mga bataan dyan. Maanong ulam, wag puro cellphone. Galaw-galaw na naman. Kay ano man ang kutsara gold kay kikay na.
Galaw-galaw na naman din daw mga idol sa mga kabataan. Yun pala yung pamangkin ng asawa ko. At andito si Kikay. Oh. Bye-bye kayo.
Kikay nang dako.
Yan si Kikay mga idol. Yung bawang una. Saka sibuyas. Tamang halo lang sa karne ng manok natin. Kalahating kilo yan mga idol. Ang dami talaga ng sahog. Para mabusog talaga sila sa niluluto natin. Sangkutsa lang natin yan mga idol para matanggal talaga yung langsa o amoy. Lagyan natin yan ng sabaw mga idol. Ganyan ako magluto. Siyempre, una-una, tubig. Yan. Damihan natin ng sabaw para may sabaw-sabaw din mga idol. At pagkatapos ay chicken cubes. Lagay. Tapos, Ito, dalawang paminta. Yan. Lagay natin yan mga idol. Siyempre, pagkatapos niyan ay ang toyo. Kung may toyo ang misis mo, toyo din. <laughs> Joke lang. Haluin lang natin mga idol. Dahil kumulo na mga idol, ilagay natin yung pansit. Yan. Pero mamaya na mga idol kasi titimplahan muna natin. Maglagay tayo ng oyster sauce. Isang piraso. Yan. Tapos pampalasa. Bitchin. Ubos na yan. Tapos kunting asin. At tamang halo-halo muna tayo mga idol. Tapos ay titikman natin kung sakto na talaga mga idol yung lasa bago natin ilagay yung pansit. Ganyan ako magluto mga idol ha. Ah, pwede na. Ay, napakasarap po yan mga idol. Dandahan lang. Siyempre bago tayo maglagay ay halo-halo tayo mga idol. Masarap kasi pag merong sabaw yung pansit. Huwag kayo mag-alala kasi sisipsipin niya yan yung sabaw. Halo-halo na tayo mga idol hanggang mag ano yung lasa niya. Hanggang maluto na yung pansit. Yan, sahog, gulay. Sarap yan. Haluin natin mga idol kasi luto na po yan. Maya, pwede na sila kumain. Madali lang yan maluto mga idol. Oh, tingnan nyo naman. Ang daming sahog. Yan, napakasarap. No? Ah, mapaparami na naman yung kain mga idol. Ah, sarap. Oh. Ah. Yan lang yan. Yan, kakain tayo lahat mga idol. Siyempre, masarap yan pag tayo magluluto. <laughs>
The name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat sa pagkaon, Lord. Gracias. Amen.
Yan, kain tayong lahat mga idol. Siyempre, andito naman yung pamilya buo. Grabe, oh, si Mikmik, si Burley mga idol. Ang daming nakain.
Nahihiya siya mga idol, si Dodong. Yan si Gwin mga idol. Yan, kumakain na rin. Siyempre si Kikay. At si Ate Kikay. Yan. Andito yung dalawa mga idol. Siyempre, kumakain din sila. Ah, grabe. Sarap.
Lami kayo.
Lami daw kayo mga idol. Mga lami. Basta lami, sarap yan idol. Masarap doon kasi meron siyang sabaw-sabaw na pansit tapos malasa. Kasi pag hindi to siya may sabaw, siguro ewan ko kung anong lasa nito. Kasi karamihan kasi pag mga bata ay masarap sa sabaw.
Bye-bye guys!
Maraming salamat sa panonood. God bless po at ingat po palagi. Pag-share na rin po ng video namin. Yan, God bless po mga idol. Bye-bye po sa lahat ng OFW. Shout out po.